Sa nakaraang aralin ay natalakay natin ang iba't ibang panahon na kung saan nabuhay ang mga sinaunang tao. At sa araw naman na ito ay pag-aaralan natin ang iba't ibang yugto ng pag-unlad ng pamumuhay ng mga tao. So kasama na riyan ang panahon ng bato at ang panahon ng metal. Umpisahan na natin. Sa paglipas ng panahon, patuloy ang mga pagbabago na nagaganap sa pamumuhay ng mga tao. At ang kalinangan, paniniwala at pag-uugali ng isang pangkat ng mga tao ay tinawag na kultura. So dumaan ang iba't ibang yugto ng pagbabago ng kultura ng mga tao. So nariyan yung mga iba't ibang mga nakagawian at tradisyon ng mga sinaunang tao na naipasa din hanggang sa kasalukuyan. So, hinati sa dalawang panahon ang yugto ng pagbabago sa kultura noong panahong prehistoriko. So, pag sinabi nating prehistoriko, ito yung kapanahunan noon na kung saan hindi pa naiimbento ang pagsulat. So, wala ni isang mga pangyayari na naisulat sa panahon na ito. Ngunit, nalaman natin ang mga ito sa pamamagitan ng mga fossils or yung mga ebidensya na nakuha ng mga historiador. So, tinawag ito na panahon ng bato at panahon ng metal. Sinasabing ang mahabang panahon mula nang lumitaw at nagsimulang mamuhay ang mga prehistorikong tao ay nahati sa tatlong yugto, na kung saan ay ipinakita ng mga arkeologo na sa bawat yugto o panahon na ito ay may pagkakaiba-iba ng mga kasangkapang ginagamit ang tao. Aalamin natin ngayon. So, una ay ang panahon ng bato. So, sa panahong ito, nagsimulang gamitin ng tao ang bato bilang pangunahing kagamitan sa paggawa ng mga bagay-bagay. So, tinatawag din to sa English na Stone Age na kung saan lahat ng kagamitan nila ay yari sa bato. Mapaplato, lamesa, yung mga kutsilyo nila ay gawa sa bato. At ang tatlong panahon na ito ay hinati. Una ay ang Paleolitiko, pangalawa ay ang Mesolitiko, at ang pangatlo naman ay tinawag na Neolitiko. Iisa-isahin natin ang bawat panahon upang makita natin ang iba't ibang mga kagamitan na kanilang ginamit.
Uunahin natin ang panahon ng lumang bato o ng Paleolitiko. So, ang salitang Paleolitiko ay nagmula sa mga katagang Griego na paleos na ang ibig sabihin ay luma at litos naman na nangangahulugang bato. Kaya dyan natin nakuha ang lumang bato o Paleolitiko. At sinasabi rin na sa kasaysayan, ito ay tumutukoy sa panahon na kung saan ang pagbabagong anyo ng tao ay mas nakita o nabigyang pansin. At dito rin nagsimula ang iba't ibang pagtuklas ng mga tao na siya ring pinakamahalagang pangyayari sa panahong ito, na aalamin din natin later on. So, tinawag ito ni John Lubbock na Paleolitiko noong 1865. At ngayon ay alamin naman natin ang mga katangian ng Paleolitiko. So, una is gamit ang mga tinipak at magagaspang na mga kagamitan at sandata mula sa bato ay nakabuo sila ng iba't ibang mga kagamitan. So, yung mga sandata na yan na gawa sa bato yung ginagamit nila sa panghuli ng mga hayop, pagputol ng mga sanga, at pagputol ng iba't ibang mga prutas at gulay. At sa panahon ding ito ay natutunan ng mga tao na gumamit ng apoy. So, meron silang iba't ibang pinagagamitan sa apoy, pwedeng sa pagluluto at sa pagtataboy ng mga mababangis na hayop at pati na rin sa pangontra sa lamig. Nabubuhay din sa pamamagitan ng pangangaso at pangingisda ang mga tao sa panahon ng Paleolitiko dahil kadalasan ng mga tao ay nakatira sa gilid ng mga ilog or mga lambak ilog. At sinasabi din na may kaalaman sa larangan ng sining tulad ng paglilok, pagpipinta at pag-uukit. So, narito ang mga ilang halimbawa ng mga ipinintang larawan na makikita sa mga kuweba ng Lascaux sa France at Altamira sa Spain, na kung saan sila yung mga sinaunang tao ay nakatira sa mga kuweba. So, as I've said last week, yung mga ipinipinta nila sa mga kuweba is yung mga lahat ng nakikita nila sa kapaligiran.
Ang ikalawang panahon naman ay tinawag na panahon ng gitnang bato o Mesolitiko. So mula sa salitang Griego na mesos na ang ibig sabihin ay middle o gitna at litos na ang ibig sabihin ay bato, ay dyan na ipinangalan ang Mesolitiko o panahon ng gitnang bato. So tignan natin ang iba't ibang katangian ng mga tao sa panahong ito. So una, sa yungib nakatira at walang permanenteng tahanan ang mga tao. So dahil nga sa panahon na ito ay hindi pa naiimbento ang mga pagtatanim, ay pag naubos na yung resources na meron sila sa isang lugar, ay lilipat lamang sila sa ibang lugar upang matugunan yung pangangailangan nila sa araw-araw. Pangalawa is may kaalaman na sila sa pananampalataya na kung saan isa sa mga sinasamba nila that time is like yung araw, yung ulan, at marami pang iba. At ang ikatlo naman ay ang nakalinang ng mga gamit mula sa balat ng hayop at mga hibla ng halaman na kung saan gumawa sila ng iba't ibang gamit gaya ng basket at iba pa. So, additional sa mga nagawa nila sa panahon ng Mesolitiko ay kilala din sa panahong ito ang paggawa nila ng mga palayok na gawa sa mga luwad o putik. Ang ikatlong panahon naman ay tinawag na panahon ng bagong bato o Neolitiko. So, gaya ng mga nauna, ang Neolitiko ay mula sa salitang Griego na neos, nang ibig sabihin ay bago, at litos naman ang ibig sabihin ay bato. Ngayon ay aalamin naman natin ang iba't ibang katangian sa panahon na ito. Una ay nabubuhay sila sa pamamagitan ng pangangaso. So, using their materials o yung mga kasangkapan na yari sa bato, is nakakahuli sila ng iba't ibang hayop na kanilang kinakain sa kanilang pang-araw-araw. Ikalawa naman ay gumamit sila ng microlith o maliliit at hugis geometric na bato na nakalagay sa mga kahoy o buto. So, kung i-compare natin sa mga unang kasangkapan sa mga naunang panahon is wala silang handle or hawakan. So, sa panahon na ito is binigyan nila ng mga hawakan yung kanilang mga kasangkapan para mas madaling gamitin at mas madali silang hawakan. So, mamaya magpapakita tayo ng iba't ibang examples.
So next is, dito rin nagsimulang maniwala sa mga mahika at pamahiin ang mga tao dahil sa mga nangyayari sa kanilang paligid. At pang-apat is, nagsimula silang mag-alaga ng mga hayop tulad ng aso. So kung dati is yung mga hayop ay ginagamit lang nila for food, ngayon ay nakapagpaamo sila ng mga hayop tulad ng aso na hanggang sa kasalukuyan is naging alaga na rin ng mga tao. So ito yung mga halimbawa ng mga microlith na mga kasangkapan na kung saan is kung makikita nyo may mga handles na sila. So yung iba is mga wala na dahil nga nahukay sila noon at hindi masyadong na-preserve yung mga may handle nila. Narito pa ang iba't ibang mga katangian sa panahon ng Neolitiko. So dito nagsimula din silang manirahan kasama ang maliliit na pangkat ng mga tao. So kung dati ay pa iba-iba sila ng mga tahanan or palipat-lipat ng tahanan, ngayon ay nagsimula silang magstay sa iisang lugar. At dahil yon sa kasunod na katangian, at ito yung natutong magtanim at gumamit ng sistemang kaingin ang mga tao upang matamnan yung lupa na meron sila. So kung dati kapag naubos na yung mga pagkain na nakukuha nila sa kanilang paligid is umaalis na sila. So ang nangyari is natuto silang magtanim. Kaya napili din nila na magstay na lang sa iisang lugar para hindi na rin sila palipat-lipat. So sinasabi na nagsimula yung pagtatanim nila one time na naitapon nila yung buto ng isang tanim at unti-unti nakita nilang tumubo yon. Kaya doon nila na-discover yung pagtatanim. So another is, nagsimula din silang gumawa ng mga palayok na ginamit sa kanilang pagluluto at imbakan ng tubig at pagkain. So dahil nga nakakapagtanim na sila, so kailangan na nila ng mga kagamitan na kung saan maiimbak nila or mailalagay nila yung kanilang mga pananim. So dyan sila nag-start gumawa ng iba't ibang kasangkapan sa bahay like yung palayok na ginagamit. And also, pinasimulan nila ang sistemang barter o yung mga pagpapalitan ng produkto. So sa panahon ng Neolitiko ay nakikipagkalakalan na rin sila ng iba't ibang produkto na meron ang bawat isa.
So, aside from that is, nagsimula din silang mamuhay sa permanenteng tahanan dulot ng pagsasaka. So, as I've said earlier, mas pinili na nilang magstay dahil nga stable na yung mga pangangailangan nila sa araw-araw dahil sa pagsasaka or pagtatanim. Also, nagsimula silang bumuo ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagpili ng mga pinuno. So, dyan na nag-start yung politics sa isang lugar na kung saan meron ng isang leader na mamumuno sa kanyang nasasakupan. And also, nagsimula din silang bumuo ng military at nagtayo ng mga estrukturang pangdepensa tulad ng mga pader at tore. So, for example, is yung mga tore sa Jericho sa West Bank ng Palestine at Stonehenge sa Salisbury sa England. So, yan naman yung mga ginamit nilang pangdepensa laban sa mga mananakop or yung mga nag-i-invade na mga ibang tribo. So, kung mapapansin nyo, sa panahon ng Neolitiko is mas nakikita natin na mas nakakapag-isip na ng maganda or natututo na yung mga tao compared sa mga naunang panahon. So, dito mas na-enhance nila yung mga skills nila on how they, kung paano sila mamuhay sa araw-araw. Dahil naisip nila yung mga iba't ibang kasangkapan na maaaring makatulong para sa kanila at yung mga iba't ibang gawain na ginawa nila. So sa panahon pa rin ng Neolitiko, ay natuto silang lumikha ng higit sa makikinis na kasangkapan tulad ng patalim, palakol at asarol na nakagawa rin sila ng mga gilingan ng bato, lusong o mortar, pambayo o pestle. So lahat ng yan is yung mga kagamitan nila sa pagtatanim. So para masabi din na magamit nila ito sa kanilang pagtatanim dahil sa panahon nga na ito ay natuto silang magsaka. Heto naman ang halimbawa ng mga yore or yung mga mortar and pestle na ginamit nila or yung mga ginawa nila sa kanilang pagtatanim.
At sa paglipas naman ng taon, ng panahon, pagkatapos ng panahon ng bato ay dito naman umusbong ang tinatawag na panahon ng metal. So sa panahon ng metal, ng mga tao, na ipakita yung mga kaalaman ng mga tao sa pagmimina at pagtutunaw ng bakal. So dahil dito, unti-unting nalinang ang mga metal or yung mga kagamitan bunsod ng pagkakaroon ng higit na mas mataas na antas ng pamumuhay ng tao. So dahil nakikita na nila na maraming nagagawa o yung kasangkapan na meron sila is nag-isip pa sila ng mga ibang paraan upang makagawa ng mas matitibay na kasangkapan na magagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At kagaya ng panahon ng bato, ang panahon ng metal ay nahati rin sa tatlong panahon. So una, nariyan ang panahon ng tanso, panahon ng bronse at ang panahon ng bakal. Uunahin natin ang panahon ng tanso. So alam naman natin na ang mga sinaunang tao ay nagsimulang tumira sa mga gilid ng lambak ilog gaya ng Nile sa Egypt at iba pang lambak ilog gaya ng Tigris at Euphrates sa Mesopotamia, Huangho Valley sa China at sa Inca sa Peru, na kung saan sila yung mga unang gumamit ng kagamitang tanso. So, gamit ang tanso is nakagawa sila ng iba't ibang armas na kanilang ginagamit sa pangdepensa at iba't ibang palamuti gaya ng hikaw, singsing, kwintas, at iba pa. At ang tanso ang unang metal na natuklasan ng mga sinaunang tao. So, ginamit din ito ng matagal na panahon, ngunit dahil sa malambot ang tanso ay hindi rin nila ito magamit sa mga mas mabibigat na trabaho o yung mga gawain sa kanilang lugar. At dahil doon ay nag-isip pa sila ng iba pang mga uri nito na kanilang magagamit. Susunod naman ay ang panahon ng bronse. So, hindi nagtagal ay nagkaroon ng bagong metal at ito nga yung tinatawag na bronse. So, paano nga tayo makakagawa ng bronze or ng bronse? So, gamit ang tanso ay inihalo nila ang lata o yung tinatawag na tin upang makabuo ng tinatawag na bronse o bronze. So, sinasabing higit na matibay ang bronse kumpara sa tanso. At sa pagtuklas nito ay nakalikha sila ng mas matibay na mga sandata at iba't ibang mga kagamitan sa kanilang pagsasaka. So ginamit din ito sa paggawa ng iba't ibang alahas at kasangkapan gaya ng martilyo, espada, sibat, palakol, kutsilyo at iba pa na kanilang magagamit sa pang-araw-araw. So ginamit din ito ng mga tao sa sinaunang China or China at ng India. So until now, hindi pa rin alam or tiyak ng mga eksperto kung kailan ba at saan simulang gamitin ng tao ang bronze. Susunod naman ay ang panahon ng bakal. So kung una ay ang ginamit natin ay tanso at napunta rin sa bronze, ay mas nakakita din sila ng mga bagong kagamitan at ito yung bakal na kung saan mas nakita nila na mas matibay ito kumpara sa mga dalawang nauna. Sa panahon ng bakal ay nagsimula ang paggamit ng bronze, tanso, bakal at ginto at ginamit ito sa pagbuo ng iba't ibang klase ng armas. At dito rin sa panahon ng bakal natuklasan ang mga gamit sa pagtatanim tulad ng pag-aararo. So yung mga dati is mga pang-asarol lang, ngayon is nakagawa na sila ng mga kagamitan sa pagsasaka at para mapadali yung kanilang pagtatanim. At nagkaroon din sila ng interaksyon sa mga tao sa pamamagitan ng kalakalan. So dahil nga mas napapabilis yung kanilang pagsasaka is na palawak din nila yung kanilang pakikipagkalakalan sa mga malalapit nila na katribo or bayan. At sinabi din na bumilis ang pag-unlad ng buhay ng tao dahil sa pagtuklas sa paggamit ng metal. So dahil nga kung dati is mano-mano nilang ginagawa using their hands and using yung mga kagamitan nila na yari sa bato, mas napadali at napabilis yung kanilang trabaho ng dahil sa mga metal na kanilang nadiskubre. Sa Pilipinas naman, sinasabing umunlad ang pamayanang barangay na kung saan ito yung pinakaunang sistema ng pamayanan ng Pilipinas na kung saan ito'y pinamumunuan ng isang datu.
At ang mga pinuno naman ng barangay ay napili dahil sa kanilang katapangan, kayamanan at talino. So dati kapag meron kasi silang mga paligsahan na ginagawa na kung sino yung pinakamalakas sa kanila is yung magiging pinuno. At sinabi rin na umunlad ang teknolohiya ng Pilipinas sa panahon ng metal dahil mas marami na silang mga kasangkapang nagawa. At ang teknolohiya naman sa paghahabi at pag-uukit sa kahoy ay nasimulan na rin. So, dyan na nagsimula yung paggawa nila ng mga iba't ibang kasuotan na meron sila. So, that's it for our lesson 2. So, una is makikita natin yung iba't ibang panahon o yugto ng pag-unlad ng tao na kung saan nandyan yung panahon ng bato, na kung saan inati sa tatlong panahon, ito yung Paleolitiko, Mesolitiko, at Neolitiko. At sa panahon ng metal naman na kung saan hinati rin sa tatlong panahon, panahon ng tanso, bronse, at bakal. So, thank you for listening, grade 8. So, see you on our next lesson. Bye!